Okay, sa kahabaan na tayo ng ano, Malvar. Ito naka-busy. Testing natin kung gaano ka-busy yung Valencia, no? Lakad lang. Ano? Ito, Valencia, oh. Yan, di ba? Bukas, sobrang busy na rito.
Sige, marami na maya-maya tao dyan sa Drugman eh.
Ah. Lakbayin natin ang kahabaan ng Valencia. Yan, oh. Matagal nang hindi naka, ano, ah, nakapasyal dito sa Puerto. Ito na yun, oh. Yan, oh. Bago. Yung Drugman. Drugman, office man, grocery man. Lahat na may mga man. Ito naka-busy, oh.
Malaki kasi yan, ma'am. Meron kami maliit, singkwenta.
Bukas nito sigurado. Busy busy.
Ah, anong ulit? Ang kotse lang, mas ka na ng kotse lang. Basta four wheels lang. Ah, sige daw.
Walang ganun prutas, di ako naniniwala. Kahit kailan din nga nasa.
Oh, dito naman ang Rizal, di ba? Rizal Avenue. Pero sa susunod na lang natin ano, kukunan. Okay? Ano? Mendoza. Sige. Hanggang doon na lang muna.